Di, di pa tapos yan, mga kababayan.
Magandang araw, mga kababayan. Haha!
Eh, anong balita, Buwaya? Nilalamon mo na naman ang pondo?
Hindi ah! Para to sa kalsadang sira-sira nyo. Project Improvement.
Woho! May project! At ako ang kontraktor! Ha ha ha!
Hmm, parang yung kalsada. Mawawala rin yung budget mo, Doc.
I tau tai tau a buaya took the budget. Twee!
Wow! Ayos! Instant repair daw.
Hoy! Buwaya! Bitawan mo ang pera ng bayan!
Yak! Nilamon pati pondo! Despicable! Etse kasuklam-suklam!
Eh, aba, ngayon lang nag-work ang trickle down, Doc.
Yan ang tinatawag na hustisya.
I, yun lang, mga kababayan, except sa mga buwaya.
Punyeta, gumastos ka na naman? Ano, pinangsugal mo na naman yan? Pambayad na natin ng kuryente yan eh.
O bakit? Hindi pa ba sapat yung mga binibigay ko sa'yo?
Sapat? Hindi sapat yun. Wala na nga tayo mapambayad ng tuition ng anak natin eh.
Kaya ko naman ibalik yung mga pera.
Hindi mo kaya balik yon. Sugal ka ng sugal, napaka-selfish mo.
Kayang-kaya ko ibalik yun.
Diyos ko, araw-araw na lang tayong ganito. Hindi ka ba nagsasawa? Wala nang patutunguhan yung buhay natin.
Eh kasi naman, lagi mo ko inaaway, di ba?
At lahat yon, winala mo. Lahat yon wala na dahil lahat pinangsugal mo na. Wala na para sa amin.
Dahil lang doon?
Dahil lang doon? Dahil lang doon? Napakalaking bagay nun! Hindi nga sapat yun! Hindi mo ba naiintindihan yun? Puro sarili mo na lang kasi iniisip mo eh! Lagi na lang ikaw!
Bakit ka ba nagagalit?
Diyos ko, araw-araw na lang tayo ganito! Hindi ka na mapapagod!
Wala ka bang tiwala sa akin? Unting tiwala naman, oh.
Paano ko kita pagtitiwalaan sa mga ginagawa mo yan pagkakatiwalaan pa kita? Hindi mo ba iniisip yung iba pa natin bayarin?
Saan ka nga po ng yosi?
Ikaw na naman, puro kayosi, wala ka nang tinatanda. Kabata-bata mo, nagyoyosi ka. Huwag mo abusuin yung sarili mo. Di kita bebentahan.
Ano ka ba? Kaya ko na ibalik yung mga pera.
Hindi mo kasi naiintindihan eh. Napapagod na ako sa ganito. Araw-araw na lang tayong ganito.
Ako na bahala. Mababalik ko yung mga pera.
Ikaw na naman. Ikaw na naman ang bahala.
Barya, barya lang po sa umaga. Anya ni Kaloy na habang buhay ng mamamasada. Usog, mausok, huwag magtulakan, huwag maghilaan, lahat mabibigyan.
Samantala, patuloy na tumataas ang bilang ng mga Pilipinong itinuturing na mahirap.
O Kaloy, o Kaloy, nasa iyo raw ang lunas, ang ilaw ng tahanan ay napupundi na. Ano na, maawa ka, magkano bang halaga? Sa'yo nakasalalay, buhay ba ay mahalaga?
Ang pera mabigat kahit gaano kaliit. Ang pera walang puso pero marunong pumatay. Walang bibig pero marunong magsinungaling.
Tagu-taguan, bilang ng mga buwan, bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan.
Paulit-ulit lang siyang dumadaan sa maruruming kamay, sa gutom, sa takot, sa kasalanan.
Tagu-taguan, bilang ng mga buwan, bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan.
Sa bawat pag-ikot nito, mas lalong dumudugo ang konsensya ng mga taong hinahawakan niya. Kasi sa bansang ito, lahat nabibili, kahit dangal.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, hirap nang ang makatayo, sila pa ang nakaupo. Ako ang nagtanim, iba ang umakin. O Kaloy, maligayang pagdating sa mundong ubod ng sakit.
Uy, Kaloy! Ako si Kaloy! Ikaw si Kaloy! Tayo si Kaloy! Bangon ka na, Kaloy! Bumangon ka na, Kaloy! Halika! Kilala mo, ako si Kaloy! Ikaw si Kaloy! Tayo si Kaloy! <laughs>
Di mo, Chip.
Pasensya ka?
And Chip. Kalimutan ko, Chip eh.
Ay sus, hindi pwede yan.
Ba, pwede naman natin pag-usapan to, Chip.
Sige na, sige na. Sunod ah, mag-ingat ah.
Salamat, Chip.
Anong oras na ba? Ala, late na pala ako. Pa, alis na po ako ah.
Dak, baon mo.
Oo nga pala.
Ay, ito baon mo.
Pa, lagi ka na lang wala. Kahit Sabado, nasa duty ka pa rin. Hindi ka na namin lagi nakakasama.
Nak, pasensya ka na ah. Ginagawa ko naman to para sa inyo eh. Sige na, pasok ka na.
Sige po pa. Thank you po.
Uy, Sybil, di ba binigyan ka ng allowance ng papa mo?
Oo nga, libre mo kami.
Sakto, nagugutom kami ni Eliza. Ano gusto mo, Eliza? Ako gusto ko ng toge. Ikaw?
Try natin yung kwek-kwek sa baba, ikaw.
Mura ba doon?
Oo. Serve naman natin to eh.
Piso-piso lang yun. Sige na.
Oo nga.
Sige na nga.
Yes! Tara!
Hoy, ayan pala oh! Sayang, walang ano, walang toge.
Kikiam na lang sa akin.
Gusto mo to?
Ano ba sa'yo?
Sige, ano lang ako, kwek-kwek na lang.
Kikiam sa akin.
Ikaw?
Mm, sige. Kuya, isa pong kwek-kwek, isang fishball, tapos isang kikiam.
Thank you, Simon!
Thank you, Cyber.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Salamat, balik kayo. Miss, Miss, naalala niyo ba ako? Ibo po, Ibo. Yung nag-interview po last week.
Ibo Gonzales?
Santiago po, Santiago.
Ah, Santiago, sorry.
Apo.
Maglalapit lang ako siya. Ba't ka pala naparito?
Nakaraan po kasi, nagpa-interview po ako. Eh, kaso wala pa po ako natatanggap na email eh. Pero ito po yung ano po, yung resume ko po. Check mo na lang.
Hmm, medyo lukot lang, no? Ay, ikaw pala si Ibo Santiago, yung food vendor sa labas. Hmm.
Ay, po. Ano po ba resulta ng aking interview?
Oh, pasensya na po ah. Na-fill out na po kasi yung mga posisyon sa trabaho, tsaka hindi po kayo pasok sa standard namin. Pasensya na po. Ah, sa ibang kumpanya na lang po kayo mag-apply. Good luck po.
Ay, te- teka, teka lang po.
Sorry sir, hindi na po kami tumatanggap ng new applicant.
Sa iba na lang. Ilang beses ko na sinasabi sa'yo, bawal ka dito.
Oo, bakit na lang ako sa trabaho ko?
Bawal talaga, kuya. Bawal po.
Kailangan ko talaga po.
Paulit-ulit na po, kuya.
Eh, kailangan ko talaga po.
Bawal po talaga. Sorry po, pero hindi talaga po kayo pasado. Hindi po kayo bagay sa trabahong ito. Wala po kayong qualifications. Ba't kita ipapasok?
Sige na, boss. Last chance ko na kasi to, boss eh. Tanggapin niyo na ako, boss. Ito na lang kasi lahat ng natira sa akin, boss eh.
Sige, tatanggapin ka namin. Pero janitor lamang.
Talaga, sir? Sobrang salamat, sir. Thank you, sir. Kailangan ko to, sir.
Sige, mag-ingat na.
Thank you, sir.
Pasensya, kulang sweldo ngayon. Alam mo naman, mahirap ngayon. Bawi na ako sa susunod.
Tough times daw. Kami naman lagi nagtitipid. Ay. Ay. Meralco. Tubig. Pag-ibig. Tax na naman. Seryoso ba ito? Mahal naman. Oh, eto na naman. Mga nasa likod ng problema ng bayan. Ay, nako.
Mga kababayan, oras na para sa pagbabago. Oras na para sa mas maayos na trabaho, mas murang bilihin at mas ligtas na komunidad. Kapag ako ang naupo, walang batang magugutom. Walang pamilyang maiiwan. Ipaglalaban ko kayo.
Sir Reynan, ano pong nag-udyok sa inyo para tumakbo sa posisyon ito? Ano pong pangunahing plataporma niyo? Ano pong balak niyo tugunan ng mga isyung kinakaharap ng
Sir, si Mang Kiko ulit na. Sige, papasukin mo na.
Pasensya na po sa abala. Alam niyo naman, malapit na ang eleksyon. Konting tulong lang po para sa pamilya niyo. Para may pangulam bukas.
Hindi ko kailangan yan. Kahit magutom kami, mas gugustuhin na tapat ang gobyerno namin.
Di mo naman kailangan sabihin kahit kanino. Gusto lang namin tumulong. Para sa kinabukasan niyo rin.
Kung gusto niyo tumulong, ayusin niyo gobyerno niyo. Hindi yung aabutan niyo kami para manahimik.
Alam mo, minsan mahirap tulungan ng ayaw tumulong sa sarili.
Mas mahirap kung yung nasa taas ay puro buhaya.
Sana'y maisip mong mahal mo ang anak mo gaya ng pagmamahal mo sa bayan. Kasi kung hindi mo susuportahan sa halalan, baka siya ang unang madamay sa gulo ng politika. Pag-isipan mo ng mabuti ang desisyon mo. Hello? Okay naman. <laughs> Thank you. Ah, uh, next time na lang. May kausap pa kasi ako ngayon eh. Wala kang alam sa sakripisyo namin.
Anong sakripisyo? Wala sakripisyo sa magnanakaw!
Isipin mo mangyayari sa'yo kapag sinaktan mo ako.
Magnanakaw ka! Wala pa yan! Sa paghihirap namin araw-araw! Yato, tulungan mo ako!
Tumigil ka na!
Barilin mo!
Patay na.
Oo, boss.
May bata!
Sir, sir, yung pulis binaril yung tatay ko, maniwala kayo sa akin.
Kahit nakapikit mata, naririnig kita. Kahit nakatakip tenga, nakikita kita. Hindi ako perpekto katulad ng iba,
Arestado ka sa pagpatay kay Kiko de la Cruz. You have the right to remain silent. Anything you say
Tinanggal nila si Papa sa mundo.
pero kahit naka
Tapos tinanggal nila din ako sa katotohanan.
Naintindihan mo?
Bayan ko, kailan ka magigising?
Pinapaikot ng mga lumot yung mga utak, kinukurakot. Pag di ka natakot, eh kay isasapot gobyerno ang surot bansa ating kumot. Puro dada, nasa gawa, sige ngiti, di nakakatuwa. Mga puro pangako, lahat butata. Ubos na pasensya namin madla. Kumakalam na yung mga nasikmura, biglang papasok oportunista. Nakalimutan ka para sa pera, pakikisama yan ang binibenta. Diretso ka pa ba sa ating liku-likong sistema o sasama ka sa akin, puksain ang epidemya? Nalamaganap, nagpahirap sa mahirap, tumatapos na pangarap, di na magilap yung mga ulap habang tayo ay naghihirap. Sila sige sa pagkalap na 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 ng yaman na dapat panglingap sa ating mahirap. Di ko nilalahat, hindi lahat nagkakalam. Sa dami ng hayop sa gubat, alam ko hindi lahat nangangagat. Silipin mo sa daksipat, makikita sinong tapat. Hindi sapat ang iyong mata pagkat hindi ka pamula. Kahit nakapikit mata, naririnig kita. Kahit nakatakip tenga, nakikita kita. Hindi ako perpekto katulad ng iba, pero kahit nakapikit mata, naririnig kita.